What's up, mga kalogbi? Andito pala kami ngayon sa EO Optical. Siyempre, para magpa-check up ng mga mata. Kasi natakot si Nessa. Baka daw lumabo ang pagtingin ko sa kanya. Ay!
Sinapukit sa bunganga. Ngipin mo, dessert mo.
So ayun, chinek na ang aking mata. Meron daw akong astigmatism at need ko na ng bagong salamin. So ayun guys, ito nga pala to sa SM Fairview. May sale sila ngayon guys, mura lang.
Wow!
At ayun nga, at namili na ako ng aking glasses. Pero sabi nila mas mura daw sa Quiapo. Sale naman din dito guys, kaya dito na lang. At ayun nga, waiting lang kami. Ginagawa pa kasi yung aking grado. Uy, may chicks! Hi, chicks! Mamaya yari na naman ako. So ayun guys, nakuha na namin. So paano? Dito na lang. Thank you for watching.